Sabi ko mahal kita. Ang galing mo talaga. Pero okay lang yun, at least mahal mo ako. Ay! Oh, ang saya-saya, di ba? Ano na, Ange? Kailan mo ba ako sasagutin?
Ano ba yan? Nagmamadali ka ba?
Mamadali, ilang buwan na ako nang liligaw sa'yo eh.
Ilang buwan pa lang naman, yung iba nga dyan umabot ng taon eh.
Taon. Guro kung si Bernadette niligaw ako, baka sinagot na ako nun.
Hindi doon ka na.
Ito naman, di mabiro. Ange! Ange! A- Ange, mahal kita, Ange! Ange, I love you! Ange! Ange, I love you!
Ano sabi mo?
Sabi ko, mahal kita. Ano na? Kailan mo ba ako sasagutin?
Sige na nga, tayo na.
Talaga? Yes! Oh, ang saya-saya, di ba?
Nay, mano po?
Sa ka na naman galing? Puro kalayas. Barkada ka ng barkada. Siguro nagpapaligaw ka na, no?
Di po.
Nung hindi, malaman-laman ko lang yan, ha? Kumain ka na ba?
Hindi pa nga po eh.
Kumain ka doon. Gasa mo yan nilamunan nyo, ha? Tatamad nyo.
Be, ano na? Kailan mo ba ako papakilala sa mama mo?
Ano ba yan? Nagmamadali ka naman eh.
Siyempre, para makilala ko na sila.
Humanap lang ako tiyempo pero papakilala naman kita eh.
Palagay mo, be, magugustuhan ba ako ng mama mo?
Palagay ko hindi.
Ano? Bakit naman?
Mga gusto kasi nun matangkad, maputi, gwapo.
Parang lahat yun, wala sa akin, ah.
Okay lang yan, mahal naman kita eh.
Tal ano, mahal niya ako. <laughs> Totoo ba, be, be? Okay na ako ron. Ano, kailan mo ako dadalhin dun?
Di ba sabi ko sa'yo next Sunday?
Ano ba inutos sa'yo ng mama mo?
O to, bumili ka doon ng suka.
Suka.
Oo.
Ako bibili.
Oo.
Ang galing mo talaga. Pero okay lang yun. At least mahal mo ako. Hi!
Sakto tong mga t-shirt.
Hey, bro.
Ay, ito.
Bro, kumusta?
Sakto, andiyan ka na pala. May alok sana ako sa yung business.
Ano yan?
Mga campaign t-shirt ngayong magdarating na ano, election.
Ay, okay yan ah.
Ikaw, kung gusto mo.
Si, di ba tayo malulugi dyan?
Hindi, kita mo nga, oh, ang ganda nga ng printing ng sublimation nila.
Oh, ganun ba?
Oo, kung gusto mo lang.
Oo, gusto ko.
No.
Kaso, hanap pa ako ng pera, bro eh.
Hmm. Bilisan mo. Alam mo ba, dito sa campaign t-shirt na to, tsaka sa mga gawa nila, kikita tayo dito.
Sige, sige. Sige, gagawa ko ng paraan para makapag-ano ako sa'yo ng negosyo. Ha?
Mas maganda sana kung dalian mo.
Oo, sige. Sige, dito muna ako.
Sige. Dalian mo, pre, ha?
Ano, okay ba sa mama mo?
Oo, okay lang yun. Huwag ka mag-alala.
Sige. Sure ka, ha?
Oo, bahala.
Ayan na ba yung merienda natin? Kumuha ka ng pera doon.
Ma, hindi yung delivery boy. Bisita ko yan.
Hello po, tita.
Bisita mo? Sino yan?
Ma, si Bungo po pala, boyfriend ko.
Boyfriend mo? Na hindi ko nga makita umakyat ang ligaw sa'yo yan dito? Saan mo napulot yan? Tingnan mo nga itsura, oh. Ang baho. Mukhang di naliligo. Mukhang tambay sa kanto. Ang trabaho mo?
Ah, online seller po.
Online seller? Makakabuhay ba ng pamilya yan? Ano ba pakain mo dito sa anak ko? Pumasok ka nga doon sa kwarto? Pumasok ka!
Ano na?
Pizza po.
Pizza ka dyan. Layuan mo yung anak ko, pwede ba? Ano ba kailangan mo rito? Lumayas ka dyan!
Di ba po sa mga palabas pag pinapalayas ng nanay yung manliligaw para hiwalayan, di ba binibigyan ng pera?
Ah, ganun ba? Hmm. Eto pera. Oh, magkano ba kailangan mo? Limang libo, sampun libo? O eto, sa'yo na lahat yan. Layuan mo lang yung anak ko. Ayoko na makikita yung pagmumukha mo.
Bungo! Ba't ganun? Nakita ko tinanggap yung binigay na pera ni Mama.
Kasi Ange.
Huwag ka na magpaliwanag. Nakita ko ng totoong kulay mo. Mukha kang pera. Pinagpalit mo ako sa pera.
Ange! Pero Ange! Ange! Ange, magpapaliwanag ako.
Ah!
Eh bro!
Uy, pre, kamusta?
Ito, ito na yung nahiram kong pera para pandagdag dun sa negosyo natin.
Seryoso ka na ba dyan?
Oo. Yan pre ah.
Magkano to? Magkano?
Hindi ko masyado sig- sigurado kung magkano yan eh. Amin na bilangin ko ulit.
Sakto, may naantay akong client na tatawag na yun.
Ah, yun okay yan.
Oo!
Sana yumaman na tayo no.
Hindi lang yung makiki- makikita natin.
Kung tayo, mas marami pa tayo maging stock no.
Oo, ayan.
O,
Sakto, ayun na. Sasagutin ko na, ha?
o sige.
Hello po.
Hello, ito ba si Louie yung gumagawa ng campaign t-shirt?
Yes po, ako nga po ito.
Ah, mag-order sana ako eh.
Ilang piraso po?
ten million pieces, kaya ba?
ten million! Oo sir, kayang-kaya namin yan!
Kayang-kaya yan, sir. Ikaw po ba?
Okay, sige. Magda-down na ako ng seventy percent.
seventy percent? Ang laki nun, bro! Sige sir, kayang-kaya po namin gawin lahat yan!
Sir, ganito po. Kailan niyo po kailangan?
ASAP sana.
Mamaya agad! Gusto mo?
Kayang-kaya namin gawin lahat yan, sir. Bro,
Mayaman na tayo.
Okay, sige.
yayaman na tayo.
Kapag okay pa yung gawa nyo, may mga kasunod pang order yan.
Ubus ba na?
Mas marami tayong gawa ngayon, kaya...
Okay, sige po, sir. Maraming salamat po.
Sige, sir. Thank you po, sir. Thank you.
Maraming salamat po.
Okay, okay. Salamat, salamat.
Okay po.
Yes! Mayaman na tayo!
Okay, magkano yan? Magkano yan?
Hindi, sa'yo na yan. Ano lang yung ano, kita doon.
Lo, lugi ako dun ah.
Tara na! Bibili tayo t-shirt!
Oh, ikaw na naman. Anong ginagawa mo rito? Nanghiram ka pa talaga ng damit ha, para maayos kang tingnan.
Ito nga po pala yung perang binigay niyo sa akin nung araw na pinapalayas niyo ako at hiwalayin si Ange. At ito rin po yung tubo.
Wow, ang dami ha. Big time ka na. Saan mo kinuha to?
Ah, tita, ginamit ko po kasing magandang oportunidad yung ginawa niyo sa akin para umasenso. At papakita ko po sa inyo na kaya ko pong buhayin si Ange at maganda po yung intensyon ko sa kanya. Kaya po susunod, tita, wag na wag po sana kayong manghusga basta-basta ng tao ayon sa kanyang itsura. At hindi naman po lahat ng tao palagi nasa baba.
Ganun ba? O sige, payag na ako. Pakasal kayo.
Talaga po, mawalang galang na po, no? Ange! Ange!
Bungo!
Ange!
Bungo!
Ange!
Kala ko talaga pagpapalit mo na ako sa pera.
Pwede ba yun? Diba sabi ko nga sa'yo, mahal na mahal kita? Ano, Direk? Magyaya ka pa na ba? Sure ka? Ah! Yakap na! Nakapuntos na naman!